Nagluto tayo ng lumpiang toge. Ayan. Kain na tayo. Yan, sawsaw na lang ang kulang. Kain na. Magandang araw, mga kakusina at mga kaluto. Halika po tayo, gagawa tayo ng togeng lumpia. Ayan. So tayo ay magbabalot-balot. Ayan. So dalawang kutsara po ang ating ilalagay para medyo malaki siya. Ayan, dadahan-dahan po natin i-roll yan. At syempre, medyo mabagal kasi hindi pa tayo ganong sanay maggawa ng magbalot. Yan. So ang ginawa po pala natin dyan ay lagyan natin ng tokwa. Naglagay tayo ng konting carrots at tinimplahan na rin natin yan. Ayan. At syempre, naglagay din tayo ng pritong kamote. Yung laman ng kamote, hindi yung talbos ha. So ayan po. So nakagawa na tayo ng isa. At paki-subscribe po pala. Huwag pong kalimutan mag-subscribe at pakipindot na rin ang ating verification bell para po tayo ay laging updated sa ating mga lutuing ulam pangbahay. Ayan. So ayan, naka-fold na naman tayo ng isa. Dahan-dahan lang. So lalagyan natin ng tubig pampadikit para hindi siya bumukas. Yan, roll natin. Yan, so nakasalansan na tayong dalawa. So ayan, at salamat po pala sa ating mga viewers. Yan, nagtsatsagang manood sa ating mga kino-content. Marami pong salamat sa inyo. At syempre, babatiin po natin ang ating mga followers. So salamat po sa 126 followers. Okay lang yon kahit matagal bago tayo dumami ang followers. Ayan po, at tayo ay mag-aantay kung anong araw tayo magkakaroon ng lucky followers. Ayan. So atin nang babalutin ulit yan. Ayan, dahan-dahan. At medyo manipis po yung ating pangbalot. Ayan, ipo-fold po natin sa dulo yan. Para hindi po siya bumukas pag ating luluto na. Ayan, dahan-dahan. At napakanipis talaga po yung kanyang pambalot. Ayan, babasain natin yan para dumikit siya. Ayan po. Ayan. Ayan. So, ayan ay ating iulam tanghalian.
Yan, medyo nalit na lang ng paggawa. So, prepare po pala natin yan. Niluto na po natin yung toge. Siyempre, ginisa na natin yung toge. Tinimplahan na natin. Yan. So, yung orange po yan ay yung kanyang carrots. At ang kamote, ayan. Yan. Roll na naman natin yan. Ayan. So, gaya po ng ating sinasabi, ito po ay pang-ulam lang at hindi po pang professional na luto. Ayan. So, pang araw-araw lang po yan na pagkain yung ating kino-content. So, ayan, last na po yan. So, ating lalagyan ng tubig para po siya ay dumikit. Ayan. Hop! Ayan na po. Nagbalot lang tayo ng kaunti, pang-ulam lang po ngayon yan. So, ayan. Ulam namin to, tanghalian. At syempre, kasama na rin ang merienda. So, ayan, nagsala na tayo ng kawali at mainit na rin yung ating mantika. So, naglagay na tayo. Ayan, so ating kakamayin yan. Kamay-kamay lang yan. Ayan. Masarap daw po kasi pag kinakamay. Ayan. So, atin lang i-brown ng konti yung ano niya, yung kanyang wrapper. Ayan. So, ating i-check. So, ayan. Pwede na po siyang baliktarin. Siyan, okay, okay na yan. Ayan. Nangangamoy lumpiang toge na. Ayan. So, mamantika lang po siya. Ayan. So, ayan. Pwede nang hanguin yan. Ayan. So, i-brown lang natin ng konti para hindi po siya madaling lumambot. Mas masarap po yung brown kasi malutong po siya. Ayan. So, maglalagay po tayo ng tissue sa plato pang-alis po ng mantika. Ayan. So, nagsapin po tayo ng tissue. So, atin nang hanguin. At salang pa tayo ulit. So, yan. Kamayin na naman natin yan. Ayan, malinis naman po ang ating kamay. Bago tayo nagsabon muna tayo ng kamay. Ayan. Ayan, luto na. So, ilalagay na natin sa isang lagayan ulit. Ayan, hanguin na natin yan. Okay na siya. Ayan. So, medyo brown siya ng konti ngayon dyan. Wow. Ako'y napapalunok na. Mukhang masarap naman. Sasarapan na lang po natin ang kanyang sawsawan. Ayan. So, kailangan nag-aagaw ang asim, tamis, at syempre, yung kanyang alat. So, ayan. Luto na po ang ating togeng lumpia. Ayan. Kain na tayo. Salamat po. Hanggang sa muli. Bye-bye.